Naka-hold ang mga kasama ni Ronaldo Valdez sa bahay nito kung saan nakitang wala ng buhay ang yumaong aktor. Iniimbestigahan ang mga kasama ni Ronaldo Valdez sa kanyang bahay bago ito pumanaw. Patuloy na umuugong ang imbestigasyon sa pagpanaw ng veteran actor sa kanyang upuan sa loob ng kanyang kwarto. Nakita kasi ng QCPD Police ang mga labi ni Ronaldo sa isang upuan na may hawak-hawak na baril na sanhi ng pagpanaw nito sa isang bala na tumapos sa yumaong aktor. Sinabi ng driver ni Ronaldo Valdez sa QCPD ang kanyang salaysay. Nakita ni Angelito Oclarit na nakita na lang niya ang kanyang amo sa kwarto nito nang yayayain na nito at aalalayan nang bumaba si Lolo Sir, ngunit nakita niya may hawak itong baril at puno na ng dugo ang katawan ng batikang aktor. Kaya't dito na tumawag ang driver ni Lolo Sir sa anak nito na si Melissa at Janno Gibbs upang sakluluhan ang kanilang ama na dalhin sa hospital. Ngunit hindi na nakayanan ng katawan ni Lolo Sir ang naubos nitong dugo sa pagtama ng bala sa katawan nito. Isa pa sa sinisilip ng pulisya ang background na mga ginagawa ni Lolo Sir bago ito pumanaw. Isa kasi sa nasilip ang pagka-depress ni Ronaldo Valdez nang operahan na ang kanyang maselan na bahagi ng katawan sanhi ng prostate cancer nito. Ngayon naka-hold ang mga kasama ni Ronaldo Valdez sa loob ng kanyang bahay bago ito napabalitang pumanaw. Naka-hold ang kanyang driver at ang mga kasambahay nito. Kung mapapatunayan na hindi nag-suicide si Lolo Sir, may mananagot sa nangyaring pagpanaw ng yumaong aktor. Sa ngayon nanghihingi ng dasal ang pamilya ni Lolo Sir, especially ang kanyang mga anak sa pagpanaw ng kanilang papa na si Ronaldo Valdez. Hindi pa malinaw kung isa sa publiko ng pamilya ni Ronaldo ang mga labi nito sa nais makita ang huling sandali ng yumaong aktor. Sa ngayon wala pang opisyal na pahayag ang mga SOCO kung saan kasalukuyan pa rin itong nasa pamamahay ni Ronaldo upang imbestigahan pa ang pagpanaw ni Lolo Sir. Yun lamang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Comment mo sa ibaba. Huwag kakalimutan i-like ang video na ito. Maraming salamat po sa panunood.
Yes. Thank you po for coming. Special, special night kasi. Of course, my friend is here. Miles Ocampo is Hi, Miles! Hi, Miles! Pwede ka pong bumati sa ating mga kapamilya ngayong gabi ito.